Yes, no, maybe, or no idea po kayo. No idea. Wow. No ay, hey, ma'am, kayo ma'am. Sige, sama ka ma'am. Yung election natin, mukhang, mukhang dinaya eh. At sa ating previous episode ng Kali Survey ay may nag-comment na itry daw natin pumunta sa mga probinsya. So magbabiyahe pa ako. Ang malayo. Para dito. Ano ako si What is up everyone? Andito tayo ngayon sa Bayan ng Iriga para magtanong kung pabor ba sila sa constitutional reform. Let's go! Let's go! Pwede ba ako magtanong sa sir? Pabor ka po ba na palitan yung ating 1987 Constitution to a federal parliamentary? Hindi pa ako ng ano dahil undecided. hindi ko pa sigurado. Uh, Parang sa akin, no. Mas okay na yung dati na pinag-isipan talaga eh kung papalitan na yung karakaran na ano lang. Ayoko. Undecided. Uh, undecided, po. Undecided. Okay. undecided. Undecided. Yes, pabor na pabor ako. Kasi sobrang uh, makaluma na yun. Yes over po pabor oh, so, undecided pa undecided undecided ikaw undecided undecided ikaw oh, undecided undecided no idea ano undecided pa po partly naging pabor din ako partly naging hindi dahil sa um, magkaibang advantage and disadvantages po nung dalawang um, constitution contestant number one No idea pa kasi no so so, hindi ko alam kung ano yung constitution na. Ah, so no, idea pa, no, idea no idea pa sa. No idea din. No idea. No idea. Pa. No idea, sir. No idea, sir. Uh, maybe. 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 I'm decided. Because if we ma ma tayo okay. dapat eh e, titingnan it mo na kung ano yung e, ipapalit papalitan eh baka mas uh, ma masama ang ipapalit aluhan mo na natin kung ano e, ipapalit No idea. No. no. parang hindi na din, yun na din kasi yung nakasanayan at pababaguhin no. ano mo yun na din po kasi nakasanayan at pababaguhin siguro undecided mo na ako kasi ano yun kailangan mo na pag-aralan siguro ng ano? Mm, no idea. No idea. Yes, pabor po kayo. Oh. Okay. No comment, no, uh, no idea. No idea. No idea pa? No idea. Ito maba. No idea no din po. I don't have any idea about it. Okay Sorry. Then. Yes naman. No. Ha? Yes po. Pabor ka, sir. Yes, no. Alin 'yon? Alin 'yon? Alin yon, alin 'yon? Alin 'yon? yung constitution po natin 'yon, 1987 po. Ano 'yon? Pabor po ba kayo? Ano 'yung ano 'yung constitution na yun? Ah, No idea. No idea. Ikaw sa? Same. No idea. Okay. Pa-burba kayo na palitan yung ating 1987 Constitution to a federal parliamentary? No idea. No idea. No idea. Maybe, maybe. Oh, uh, okay. yes, no, maybe or no idea pa. No idea. No idea. <laughs> no idea po. No idea. In favor because there are certain things that we should really change dapat i-research siya ng, ng mabuti so that it would be pro-people. Siguro pwede namang pro-government but more on the pro-people side. Pero kung papalitan, pabor po kayo? Oh, yes. Hindi ko alam. No idea. No idea. Hindi ko alam. Paano ah, idea ka ah. pa rin? Hindi ko pa, ano, wala pa akong idea. No idea. No idea ka rin. No idea pa. <laughs> no idea. Ta. No idea. No idea. Maybe. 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 Okay. Maybe. I mean. Depende kung alin. Ah, okay. Yeah. no idea? No, no idea? Ikaw no ba? No idea. Ba? Okay. Ah, uh, maybe. Ay, ay wala akong idea. No idea or no idea? Hindi ako pamilyar doon sir eh. Sa, idea. sa, sa... sa uh, okay. no, idea. no idea. Okay, maybe. maybe. Maybe, maybe. Kasi for the good of the benefits for the Filipino uh, okay. people. Okay lang, dami-dami sa agad sa game. No. Eh, hindi kayo fiber. Eh, ayaw yung palitan. Ikaw, sir? No. No, ayaw niyong palitan. Yes, no, maybe, or no idea pa? No idea. No idea. No idea. Hindi ko muna masasagot sa ngayon eh. Uh, no i ah, no So, mm. undecided pa? Undecided pa. Ikaw po? No, maybe, no idea. No idea pa. Ikaw po? No, no, no idea din. No idea. No idea. I have no, no idea. idea. Ma'am, ikaw po? No idea, no idea. Maybe. Maybe? Kayo, uh, ma'am? No idea. No idea. Oh. Para po sa akin, no. No, ayon yung palitan. Actually, wala kasi ako masyadong alam sa mga ganun kaya. So, no idea pa? No idea pa. Hindi so, no ka pa. No idea pa ako, sir. No idea ako. Okay. Hindi mm, po. Ay, hindi ka pa, Bor. Hindi po. Okay. No idea po. No, nawala po. No idea ka pa. Oh. Kasi, pwede ba akong mag-survey ano, dito? Pabor ka ba sir na palitan yung ating 1987 Constitution to a Federal Parliamentary? No idea. No idea. Ay, <laughs> no idea. Pwede din po. Pwede. Pabor ka ma'am. Okay. Ikaw, sir. Pabor ka. Yeah. No idea. No idea. Uh, ikaw. No idea. No idea. No idea. No idea pa. No ah, huwag na. Hindi na pwede. Ayoko. Hindi na pwede na. Gagastos pa ang gobernun okay. Tama niya yung dati. No. Ayaw niyo pong kulibat doon. Ayaw. Ayaw niyo palitan. Bakit uh, papalitan natin sa federalismo? Tulad ng USA, may sarili tayong Constitution. Bakit gagaya tayo sa ibang lugar? Walang idea dyan, Sir? No idea. Ikaw. No idea dyan no idea. No idea. No idea. No idea Boss, no idea? <laughs> Hindi ako born na i-revise or palitan si 1987 Constitution of the Philippines. Kasi yun na yung nakasanayan and I think it's an historical law kasi. yun din, the same din. Ah, sig Siguro na. Yes, we need to change it na. Kasi para mabago naman, luma na kasi yung 1987 Constitution. Well, no idea. Okay lang. Okay. Maybe, siya. Maybe. Okay. Actually, undecided. Undecided. Kasi yung political climate ngayon, hindi kasi gano'n stable. And hindi ko sure how yung, yung changes will affect that. So, baka, alam mo yun, it's gonna be more unstable. We don't like that. Okay. So, <laughs> ayaw. Ayaw nyo po. Hmm. Uh, kayo, ma'am. Hindi. Hindi kayo pabor. Hindi. Hindi ko pa napag-aralan, kaya hindi ko pa no ma masasabi kung ano. Okay, okay. Pero kung magpapalit ng mas maayos, ayaw ako. Ah, okay. Hindi ko pa sigurado kung mas maayos yung magpapalit ah, Okay. Right this very moment, I don't have any idea about it. Okay. No idea ko, sa no, no idea? No idea po. No idea. Wala pong idea. No idea. No idea. No idea. No idea. No idea. No idea. Wala pong idea. idea. <laughs> yes, but not now. Yes, with reservation. Yes, with reservation. Pabor ako, actually, matagal ko na pa yung nag-isipan ito ko sa federal system. Binag-isipan ko na yung parliamentary. However, ngayong mga panahon, ang tanong ay, kailangan ba siya? Needed ba siya ngayon? Yun ba'y urgent? Yun ba ay makakasolve ng problema ng current concern ng Pilipinos? Kasi baka maging divisive na naman. Kitang-kita mo yung andaming gastos. Maybe, it's not yet the right time. Siguro kailangan ayusin muna yung ekonomiya ng bansa. Andami na nating problema. Ah dito natatapos ang ating kali survey sa Iriga City Camarines Sur. Saan kaya ang next comment na at sa nyo, sabay niyo na ang susunod na street Chis scan calle survey. Let's roll po kay Jongski Pa shout po kay Isikel. Pa shout po kay Jeyo. Oh. Ah Jeyo. Thank you. Ah, thank you guys. <laughs> Okay. Dito ko i-upload after a week or two. Okay lang. Uh, thank you boss ah. Thank you. Okay lang gamitin ko yung sa mo sa video. Uh, dito ko i-upload after a week or two. Uh, thank you okay. sir ah. Okay lang gamitin sa video. Ay, bawal po. Ay, bawal? Ay, okay lang po. Okay lang po. <laughs>